Kagabi nga po pala ay nakapagsangkutsa na tayo ng ating pangmenudo. Ayan, bali aadobohin lang po yan. At saka yung ating pang-asadong matanda. At ayan po, ne, pagkatapos po nating maipakita sa inyo yan, bali umaga na po yan, madaling araw. Nagumpisa na po akong maggayat at maghiwa ng mga gagamitin nating gulay para sa ating ulam. As in, busy po tayo lagi ne mga kasawlo. Um, halos fully booked na tayo uh, sa mga pa-order natin ngayong December. At sa darating po na December twenty-four, yung pa-order natin para Christmas ay pa-sold out na po tayo or pa-full full book na po tayo. Ayan, pagkatapos ko pong ginawa yung paghihiwa at saka yung ating puto. Ayan, piprituin po muna natin yung gulay ng para sa menudo bago tayo maggisa. Unahin nating prituhin yan para hindi po maging sirain yung lulutuin natin na menudo.
Naggagayat na din po pala ako ng cheese para sa ating puto habang nagluluto po tayo kanina ng menudo. At ayan, ang bilis po, no? Nanghiram lang po ako ng cellphone kay asawa dahil nalobat po yung cellphone natin.
Pangalawang luto po natin, ayan, yung asadong matanda naman po ng mga Kapampangan. Parang menudo lang po yan, yung pinagkaiba lang, eh wala siyang um, liver spread po. Tas ayan, pinakuluan ko muna ng pinakuluan yung kanyang sarsa bago natin ilagay yung karne po ng baboy kasi sobrang lambot na po niyan. Baka malasog po kung uh, sinali natin siya sa gisa kanina. Okay naman po hindi siya isali sa gisa basta maluto po yan at makulo siya. After that po, no, sunod na natin itong ating spaghetti. Bale, naggisa lang po ako ng spaghetti sauce at nagpa, no, nagpabukal, nagpalambot lang po tayo ng pasta. At ito na po pala yung naluto natin, menudo, asado, at saka yung spaghetti po. At meron po tayong pasobrang order, no? Maraming salamat po sa walang sawang pag-order, Ma'am Flor, sa mga pag inaalok ko po siya ng per tab na ulam. Yan, nakapagbalot na din tayo ng mga aluminum foil habang uh, nag-break tayo ng five minutes. Pagkatapos ng break time natin, ay nagprito na din po agad ako ng Shanghai. Bale, nasa one hundred pieces po itong piprituhin natin na Shanghai.
At pag food tray po pala ni mga kasawlo, uh, pork Shanghai po yung uh, ginagamit nating Shanghai. Pork Shanghai. Pork po pala yung ginagamit natin na palaman ng ating Shanghai. At pagkatapos po natin makapagprito ng Shanghai, syempre papalamigin pa po ng konti yan bago natin ilagay sa tray, no? Ayan, isinunod na natin itong kanton. Last ng luto na itong kanton po eh. At ito na po pala yung order ni Paring Ranalyn kasi birthday ni Bembem. Happy birthday, Bem. Bale, dalawang bundle po ng two for one K. Yung puto po niya is pinagsali ko na lang sa isang bilao. Nag-ask naman po ako ng permission sa kanya kung pwedeng uh, pagsamahin ko na lang yung puto sa isang bilao. At goods naman po. Bale, puro large po pala yung ulam ni Paring Ranalyn except dun sa asado. At kina nung sisilem, dapit hapon po, ayan. Uh, hindi natin napag-celebrate ng birthday si Ma'am Chona sa school, kaya dito na lang po natin siya itinreat sa Bariotic. Kasama ng With No Problem Mamis at uh, si Ate Lorna. At ayan po pala yung mga food canton, beringhe, gulay, na meron kasama po yung fried fish, chicharon. Tapos yung fried fish po pala, meron siyang kasaling burong kapampangan, yung lechon, chapsuy, at yung dinuguan po. Meron din diyang hotdog at menudo. Ayun, hotdog. Ano yan? Adobong balut, uh, laing, at chicken barbecue. Di ko na po natakman yung chicken barbecue na yan at yung um, anong tawag doon? Pakbet, okoy, sisig, lumpiang Shanghai, chicken fillet, at meron din po palang fish fillet at meron kasamang sauce po yung mga yan. Lagat ampalaya at yung sabaw po. Halos dahil po ano no mga kasawlo, meron po pala yung menudo. Tapos, ay, tas, <laughs> meron, excuse me po, meron pa yung sisig, uh, pusong saging. Shout out si April, <laughs> kaseryoso na po mga um, barbecue po na pork. Ayan, di ko na alam yung iba kung ano po yan. Dahil paggabi na po tayo pumunta dito, ne? Parang wala na pong laman yung mga ano nila at parang tayo na yung last customer nila, ne, <laughs> mga kasawlo. Shout out din kay Buntis na anuin ko siyang nagsasandok. Eto na lang po ata yung refill nila yung lechon po. Mas maganda po kung pupunta kayo dito ng yung pa-lunch po. Wag na po yung pa-dinner kasi yung pa-lunch very fresh pa po yung mga ulam po. At pinagkanta natin ng bago tayo tuluyang kumain, pinagkanta muna natin si Ma'am Cho ng birthday song. Sabi nga, <laughs> happy birthday, sex Ma'am Cho. <laughs> Sabi ko, parang hindi teacher yung kinausap ko eh. Ayan po pala yung advisor nila Rai Rai. Pagkatapos po natin kumain dyan, ito po pala ay tumaglos na tayo dito sa Porac po. Dito na tayo nagkape. Nagkaayayan po silang magkape. At hanggang dito na lang po. God bless us all po. Bye!